Hello, hello.
Hmm.
Kamusta sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong lahat. I'm happy to be here. Masaya ako na makakausap kita ulit kayo. Masaya ako.
Oo. Alam mo, Aga, nung unang yes!
Batchmate. Yes!
For the boys, alam mo na this, 'di ba?
<laughs>
<laughs> Alam niyo po mga kapatid, kayo makakapagpatunay na nang una naming malaman ni Romel Chika na magtatambal si Aga at si Julia Barretto, isa lang ang sinabi namin, "Pasok sa banga ito, hinihintay ito ng moviegoers talaga."
<laughs>
Pasok na pasok po ito. Alam mo Aga, naaalala kasi namin, yung 'pag Mahal na Araw pinapalabas yung Kailangan Kita, ninyo ni Claudine, napakagandang pelikula.
Ay. Yes.
Ano feeling, tatlong Barretto pinakyaw mo, 'di ba? <laughs> Tatlong Barretto.
Halos 4 na nga Nay, eh, halos 4 'di ba? Parang si Marjorie kasama pa, hiwalay natin yun.
Hindi, ihihiwalay Romel, hindi mo alam 'yon, panahon namin ihihiwalay ko yung isa, ihihiwalay ko yung isa.
<chuckles>
Si Marjorie, si Claudine, si Julia muna, silang tatlo lang, okey.
<chuckles>
Hmm. <laughs>
Mahal mo ako morning ano? Mahal mo ako?
Oo naman, sobra. <laughs>
<laughs> Ano yung feeling? Ano yung feeling? Pinakyaw mo, ah.
Hindi ko naman na, honestly, hindi ko na naisip yun. Ang naging feeling ko lang talaga when the movie was offered sa akin, first, I was not ready. You know, I was, you know, I'm coming from a long the 3 years and I was super on the heavy side.
Oo. Oo.
And so when they said, movie daw with Julia, parang sabi ko, ako? <laughs> Sabi ko, parang, I mean, okay lang naman, ano, because sinabi sa akin, Aga, don't worry because you're playing your age.
<laughs>
Okay, sabi ko, kasi baka naman iniisip niyo
<laughs>
yan, sabi ko, hindi naman. No, of course not, no? Sabi ko. So, it's really like a May-December affair.
Oo.
And of course, naging maingat ako ron. I was very careful because kailangan maging tama yung timpla ng pelikula. Hindi thing through or you're not trying.
Mm. Mm.
Parang ganon. So we made a light, simple, linear movie na when because I'm always thinking of our viewers, ano, parang paano ba sila hindi mabobore sa pelikula now, no, sa options now, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Parang ginawa namin ng simple, fast, and very nice. And I made sure that it's not really parang, alam mo yung ganun, yung cringe, medyo parang
Mm. Oo, basta alam mo naman Aga, kahit naman anong role ang gampanan mo, pasado ka. Ano ka ba, hindi ka na dapat nagdududa sa sarili mo, 'di ba?
try. Siyempre, umabot sa point na at this point in time, iba-iba na, no? There's social media, there's Netflix, live streaming, there's parang sometimes you get lost a bit, parang who is my audience na, who are my audience, no?
Mm. Mm, mm, mm. Totoo.
Like parang who do we cater to?
Mm.
Sino yung manonood ba ng pelikula, sino ganyan. So it was kind of, I'll be very honest, it was hard for me, no?
Mm.
Kasi ganun po ako kung hindi nalalaman ng tao, talaga pinapakialaman ko yung pelikula talaga, ang storya, scoring, title, lahat.
Tama, mm.
And so we came out with this, and I'm proud to say that we have a simple, good movie. Yeah.
Ayan, Romel, pagkakataon mo na naku, alam ko, G na G ka kay Aga, oo.
Oo. <laughs> Ay naku, napakabait niyan, Nay, sobrang bait na Sir
Robert?
Sobra.
Aga Muhlach, kamusta po ang paghahanda? Kasi iba po, ang daming mga komento nung lumabas ang Julia Barretto at Aga Muhlach, ang dami kaagad naglabasan na nahati ang audience mo kaagad, 'di ba?
Yes.
May nega, may positibo. Paano mo ginawang normal ang mga komento nila? Na parang siyempre minsan maaapektuhan ka, 'di ba, na, "Ano ba 'yan, tama ba yung pag-accept ko dito o hindi?" 'Di ba may gano'n? Kasi nahati ang tao.
Mm.
I think that's why, kaya meron kaming ano to promote, ano, ang pag-promote naman ng pelikula is really to explain to viewers kung ano yung pelikulang inihahanda namin, kung ano yung pelikulang gusto namin nilang panoorin.
Okey. Mm.
So when there are negative reactions, parang, negative reactions sa akin is nakakatulong para sa akin.
Mhm, mhm.
I look at it that way, parang, but of course, there are really bad comments who just wants to, ano, so
Oo, mm.
Hmm.
yung mga,
Erase na lang 'yan, oo, mga bashing, mm.
oh, pagka gano'n, I mean, you guys are parang, so sorry na lang, pero parang hindi ko kayo papatulan talaga kasi para maayos ang puso ko. Ang hangarin ko gumawa ng pelikula para mapanood kasi kung hindi niyo naman gusto panoorin, hindi ko naman kayo mapipilit kasi ang desisyon naman, sabi ko nga, nasa Panginoon Diyos parati, meaning pag gumawa ako ng pelikula, I give it my best, whether it's a low budget film or a big budget film.
Tama. Mm.
You promote it, and then come showing day, talagang it's beyond our control naman talaga kasi ang madla ang magdidesisyon naman talaga kung manonood sila.
Mm. Oo, oo. Totoo, mm. At saka tama ka, Aga, any reaction without any action is no action. Yun lang yun, dedma mo lang, dedma mo lang.
Yeah.
Mm.
Kaya ka oo.
Tama, madagdag ko lang kasi minsan tumitingin ako sa, kasi di talaga ako matingin sa mga comments masyado, no? But of course, parang hindi ako sanay po sa mga negative kasi parang wala
<laughs>
Mhm.
mas ito. I try to, you know, to try to behave always. And pag may nakikita ka masama pa rin sinasabi kaya sa kapwa-artista mo o sa kapwa-tao, minsan na Na minsan wala namang ginawang masama 'tong tao 'to pero
Mm. Oo, tama. Oo, pero bakit?
Mm.
Mm, mm.
Tsaka ba't mo papansinin ang 100 bash sa milyong-milyon na sa'yo?
Mm. Totoo, totoong-totoo.
Yes.
Aga, tanong ko lang, nasimulan ko, si Romel hindi pa nga, eh, nasimulan ko ang pagka-Ariel Muhlach mo, Aga Muhlach mo, Bagets days.
Hmm.
Oo naman.
Eh, eto na ang mga bagets, andito na si Andres at saka si Atasha. Anong dahilan bakit ang itsura mo hindi ka pa rin pinagbabago ng panahon?
Ay naku! Talaga ba?
Oh.
<laughs>
Ano ba?
<laughs>
Ano ba? 'Di ba? Ano sikreto, Aga?
Walang stress.
Yun.
Ayun, totoo 'yan, totoong-totoo 'yan. Mm.
Na naisasantabi ng karamihan ang sinasabing God, family, and then everything else, ano?
Mm.
Binigay na sa atin nung pa yan na hanggang tumanda ako, napag-aralan ko pong gamitin yun at sundan yun na ang Panginoon muna, pamilya mo, tapos lahat na nasa ilalim yan. So, masaya ang relasyon ko sa Panginoon Diyos, masaya ang relasyon ko sa pamilya ko.
Pamilya.
Lahat na mangyayari after that is bonus na. Maraming salamat pa rin. So, I appreciate that up to now. Imagine, <laughs> sa totoo lang, I'm working with Julia Barretto.
<laughs>
As an actor, I'm blessed to have experienced her generation, you know?
Oo, oo.
Mm.
And there's nothing wrong because sabi ko nga sa mga tao, sa sarili ko lang, parang kalma lang po. Huwag niyo personal, pelikula lang po ito.
Oo.
<laughs>
<laughs>
<laughs>